Ang ano? Ayan, so ayun.
Shout out guys!
Ayan, shout out. Abang-abang na lang mamaya sa ano.
Shout out kay Gerald Haba.
Yan. Huwag. Ayaw ikalat ha. Ayan, so yung iba naghakot din ng uh, graba pati buhangin kay bubuhusan natin to mamaya.
Hi guys!
Kailangan mabuhusan to. So,
Shout out kay Jake De La Serna. Shout out kay
ayan. Shout, shout out now, shout out.
Anak ka gabi, shout out nimo nya karon mo ka na di sa sa Donald.
Oh, shout out daw. Uh, so mga kalakas, uh, kain muna tayo, no?
John Paul. John Paul ay.
At yun, sino?
Los Picas.
Ah?
John Paul, Luid.
Ah, pat patis Donald.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. Clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from.
Yon. Ah, good morning mga kalakas, no? Happy Saturday everyone. So ito na yung ating uh, part two sa ating paggawa ng uh, ano no, barracks natin. So mayroon kasing nagpapadala sa atin mga kalakas, no. Isa siyang ano uh, sa ibang bansa. So nung Monday to ni pinadala niya at nakuha natin sa Imlo, no, kasi yung pamangkin ko ay nagtatrabaho sa Imlo. So sabi niya bahala na daw ako sa kanyang idodonate kung saan ko maano. So tamang-tama din at nagpapagawa tayo ng barak. So doon na natin i ano mga kalakas. Yun mga kalakas. At i-reveal ko lang mga kalakas, no? Oh, mag-good morning ka. Sabihin mo good morning. Ay. Ayan. So i-reveal lang natin mga kalakas, no. At ito pala yung kanyang pinadala, no. Uh, nagpadala siya ng one hundred dollar. So hindi ko alam kung magkano palitan sa ano, at yung naging pera niya ay ito mga kalakas, no, naging pera niya. Yung naging pera na siya, sabat ni Bibi Lakas, ay five thousand eight hundred sixteen. Yun yung ano niya. So, yun yung naging pera niya, no, sa one hundred dollar. So, bali palitan siguro is baka fifty-eight. fifty-eight yung palitan. So, ngayon, at uh, Sabado ngayon, at uh, bukas naman yung gawa ng ating barracks kasi bukas pa yung mga tao. Mag-ano lang tayo mga kalakas, no? Mag, uh, tawag nito. Uh, magkakanbasan tayo ng mga materyales. So, sana uh, samahan nyo ako sa pagkakanbas. Tingnan natin kung makabidyo tayo doon mamaya sa hardware na ating pagkakanbasan. Uh, si Missus busy-busy sa kanyang gawa. At busy-busy din si Bibi Pete. Ayan, no? Busy-busy din sa pagungulit. So, yun mga kalakas, at abang-abang na lang sa pagpunta natin. Sana makabidyo tayo doon. Uh, yun, sa paggawa bukas ng ating ano, no. Uh, yun, salamat pala sa nag-sponsor, no. Ayan, sa maraming maraming salamat sa iyo, sir. At uh, may ano pa yung ating ilong.
Wait lang, Peng.
At hayaan mo, sir, uh, yung pera mo ay mapupunta din to sa barracks natin. Yun. So mga kalakas, no, at nakarating na tayo, galing na tayo ng hardware, no. So hindi na tayo nakapag-video doon dahil maraming customer. At medyo nahihiya pa tayo konti. So ito yung ating ano, no, materialos, no. So dito tayo nag-order sa B M Danao Hardware Trading. Yan, shout out kay boss, napaka bait niya kanina, no. So pina ano tayo, tawag nito, pina-discount tayo. So umabot siya mga kalakas ng eight thousand nine hundred yung ating materialis. At yun, uh, update ko na lang kayo bukas sa ano, no, sa karugtong ng ating video. So yun, sa uli, uh, maraming maraming kay salamat sa nag-sponsor, no. At sana uh, maraming blessing ang darating sa iyo. Yan, maraming maraming salamat, sir. Yan, salamat, shout out sa lahat ng O F W natin dyan. Yun, abang-abang na lang bukas mga kalakas. Alright mga kalakas, good morning. So ito na ang ating karugtong, no. At all force na ito mga kalakas. Kasi marami ng
Hey, shout out ano guys.
Oy! Ayan mga kalakas, ah.
Dami oh.
Ang dami. Oh, oh, ota.
Shout out kay Jake Gomez.
Yung dapat mauna yan, oh, para matambakan yung kahoy. Okay, so yan mga kalakas, no. Umpisa na sila. At harap natin kamera.
Ayan na mga kalakas.
What's up? Good morning po.
<laughs> What's naka ano?
Buga ba? Buga ba man magnaong part?
<laughs>
Ko na po.
Alas sais.
Ayan na.
Ika alas sais makadre.
So,
Mar, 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 kanihara ko.
Alas otro. Alas.
Mar, mar.
taw taw ka to si Yoyo nimo.
Ano yoyo ni mo ay? <laughs> Puro alas sais. Kaya mo na ikaw pa.
Asam de Yoyo nimo? Nag naglaga pa? So ito mga kalakas, forty-one daw, no? Ayan. At at yung ating puno dito kanina mga kalakas ay yari na. Natumba na. Ayan, tumba na. So kunting ano na lang talaga to. Parang lumiit nung nangyari, no? Tanggal ang ano. Ayan, so ayun.
Shout out guys.
Ayan, shout out. Abang-abang na lang mamaya sa ano.
Shout out kay Gerald Habang.
Yan. Huwag. Ayaw ikalat ha. Ayan, so yung iba naghakot din ng uh, graba pati buhangin kay bubuhusan natin to mamaya. Kailangan mabuhusan to. Dahan. Yung de, yung iba i-pile nyo diyan baka malaglag dito sa ano. I-pile nyo ba?
Ayan, so ayan, papasalamat pala ako mga kalakas, no, sa nagbigay ng one hundred dollar sponsor dito sa ating barracks, no.
Thank you sa nagsponsor ng barracks namin.
Ayun, thank you daw.
Magbigay ng Salamat sa Sting.
Thank you daw sa iyo, sir. At hindi siya nagpapakilala, no. Uh, secret lang daw kasi uh, baka maano daw siya.
Sino ka man, hulog ka ng langit sa amin.
So, uh, thank you talaga, sir, sa ano mo, sa sponsor mo. So, yung palitan pala ng dollar ngayon is fifty-eight. So, pinakuha natin sa employer, nagiging five thousand eight hundred eight yata yun. Oh, kasi may butal pa. So, shout out sa iyo, sir. Kung sino ka man, uh, shout out sa iyo. Salamat sa sponsor mo na one hundred dollar. So, yun mga kalakas, maiwan ko muna sila dahil magluluto pa tayo ng kanilang tanghalian, no? So, sarapan natin yung kanilang luto natin kasi grabe ang pawis, oh. Ayan. So, kailangan kasi mauna yon doon mga kalakas dahil pag malakas yung ulan, yung galing tubig doon sa taas papunta dito, baka ma-wash out lang yung ating lupa, no? So, kailangan kasi tambakan to para mataas siya. So, yun mga kalakas, at abang-abang na lang. So, mga kalakas, malapit na. Malapit na tayo makapagbakal, no? Kunting tiis na lang. At mamaya, uh, magbubuhos na tayo dito sa pinaka-puting niya. So, shout out sa lahat pala daw. Yan, kay si Renato Aguinaldo. Shout out kay Ma'am Elby Moico, Ma'am Maribel Pandes, by Wilfredo Erta, Dayan Yan, shout out. Kay Idol Larry Mascardo, kay Idol G C Bulante, kay Boards T V, shout out. At shout out din sa mga Riot family, kay Paring Boards, Nanay Riot, Tatay Riot, at kay Ihado Bruno, Ihada Jilin, shout out sa inyong lahat yan. At sa mga kumpare ko dyan sa Guihulngan, mga Kalamba Vloggers, shout out sa inyo mga parekoy. Ayun, salamat sa suporta. Ayan, so abang-abang na lang tayo. Mga kalakas, ayan na. Simula nagbakal tayo, no?
What's out, guys?
Ayan. So si Foreman Gerald yung nagkumana ng ano.
Oo.
So dito, yung iba, patuloy pa rin at yung ating panahon mga kalakas ay nagbabadya.
Ara ara naman dati purman sunggoy ah. Biyak pala purman sunggoy.
Bakit?
Ayan, sana hindi muna umulan kasi para mabuhusan to.
Lalagay lang to kay para malagyan, maghalo kami lagyan tong blusak.
Ayan.
Sana hindi mo na pumunta si Kuya Bunso para hindi umulan.
Ayan, so maya-maya mga kalakas ay magbe-break time na tayo. Baka lalamig na yung ating sabaw.
Diyos na ah, mali na di ay.
singkwenta, singkwenta. Yan. So ayan, may ano na tayo, no? May bakal na. Mga kalakas, break time muna kami, no?
Kapit na ni Kuan guys.
Kasi ambon-ambon na. Tara na, break time muna tayo. Dalhin mo yung ano, pitsil niya, kay lagyan natin ng ano. Yung yung mabasa, dalhin nyo. Yung hindi mabasa, iwan nyo lang. Ayan, so break time muna yung tropa, no? Ayan.
What's up, guys?
<laughs> What's up?
Shut down guys.
Ayan, break time muna. Ayan na po mga kalakas, no? Yung aming tanghalian ngayon sa tropa.
Ha? Tara.
May nilagang baboy at may dinuguan mga kalakas. Ayan.
<laughs>
So, ayan, kain na na.
What's up, guys?
Okay na to. Ano?
Plato, plato.
Alipat tayo doon mamaya ah. Ang atos to nga. Ano? Atos to nga. Ayan, so sakto mga kalakas, no? Umulan talaga. Umulan.
Chuchu!
Sige na. Tawagin mo si Bayaw. Kahit hindi nagtrabaho yung tawagin nyo, ma mangluod to. Ayan, so lipat tayo doon sa loob dahil umulan. Ayan, so dito mga kalakas, ah, siksikan yung tropa, oh. Ayan, siksikan.
Asa Boss Jomar tablater tingnan niya boss.
<laughs>
<laughs>
Kanta sa mo, kanta sa mo.
Ayan. So, sige. Kain na, kain na. Ayan, so mga kalakas, kain tayo.
Shout out, shout out kay ano?
Ayan. Ka- kain na tayo kay tapos na. So,
Shout out kay Dick de la Serna. Shout out kay Ano ka gabi, shout out nimo nya karon o ka na sa Donald.
ayan. Shout, shout out now, shout out. Oh, shout out daw. Ah, so mga kalakas, ah, kain muna tayo, no?
John Paul. John Paul dai.
At ayun, sino?
Mas pikas.
Ah?
John Paul, Luis.
Ah, pat patis doon na?
Ito, basa ko nagkuha.
Ah, nag-ano pa din. So, yun, kulang pa pala ng dalawa to mga kalakas. So, kain muna tayo. Alright mga kalakas, back to the work na.
Ah, guys, baha, guys.
So, konti, konti pa yung ano, konti pa yung pupunta kasi ulan tayo mga kalakas, no? Ambon-ambon pa. So, umpisa na naman sa ating I- ilipat mo nga yung manok dito.
Medyo may tubig-tubig talaga siya, oh.
J, manok J, dito mo ilipat J. So yan, umpisa na. At maputik, maputik ng ano ngayon.
Yan mga kalakas, no? So last na lagyan natin ng halo itong poste doon. Naka ano rin tayo ng limang supot sa puting pa lang. So medyo manipis lang kunti mga kalakas, no? Kasi pag magbuhos tayo uli, uh, tsaka natin dadagdagan. Importante na anuhan siya ngayon. So last na yan mga kalakas, at salamat din sa ulan, no, na nabasa yung ating tropa. Ayan, medyo nabasa para ng mga basang sisiw.
What's up, guys?
Ayan mga kalakas, parang mga basang sisiw, oh. Ayan. So tapos na tayo doon. Uh, dito na lang yung ano. So last na halo na yan mga kalakas, para ano na, kasi giniginaw na rin at kailangan na. Uy, siyo mauna. Ayan, so last na lang. So parang ano, oh, parang palayan. Pwede kataniman ng palay, ah. Last. At giniginaw na. <laughs> Giniginaw na. Oy, unsay giobra nimo dara?
Gahi ba kuan ba dai?
Ha?
Kuan kay basig magkuanan tubig na ba?
Oh.
Paloma na to.
Ang gahi. Atay. So last na mga kalakas, no? Konti na lang. At inuubos na lang yung halo. Ayan. Nara kutsara, oh. Ayan, so konti na lang. Mga sampala. Isandal yan sa pader. Hindi. Ha? I, i palpala kay para hindi titigas.
So yun ang dalawang ano.
Dili ni pala.
Ha?
Dili ni dire.
Dira lang na oh. Sa kuan, pati pati mga tagad dira. Nasa may gi, pasandig na kuan ba i, sa ilawom. Itong tagad. Ayan, so tapos na. At ayan lang mga kalakas, oh, maghapon. So sa dami namin, no. Sa dami maghapon. At linggo na naman to, linggo.
Wash out!
Ayan.
Okay.
Yung tagaji, tagaji, tagad dalawa. Ayan, so mga kalakas, no. Ah, tapos na. Tapos na yung ating ano. At pahinga naman kasi uuwi pa tong mga to. At may pasok pa bukas, no. So tuwing linggo lang to siya mga kalakas. So shout out pala sa, ayan, shout out daw.
Hi guys!
Ay ay, oh, tragis. <laughs> May dumating. So shout out pala sa nag-sponsor, no. Uh, sir, maraming maraming salamat talaga sa sponsor mo. Malaking bagay na rin. At yun, grabe, sobra. Sobrang thank you talaga, sir. Maraming salamat at God bless sa iyo. Yun. Hanggang dito na lang guys yung ating video. At tayo ay uuwi na dahil malamig na rin at basang-basa tayo, no. Pati yung ating tropa, basang-basa rin. So yun.
Human oy.
See you next vlog na lang mga kalakas. Update natin yung ano natin dito. Yan, bye-bye. Love you all.